Kalat na ang chika na nililigawan umano ng Asia Multimedia star na si Alden Richards si Kathryn Bernardo matapos makipaghiwalay kay Daniel Padilla. Pero inalmahan ito ng Kapuso star at sinabing gawa-gawa lamang ito ng mga taong gusto na naman siyang wasakin at idamay sa kontrobersyal na breakup ng KathNiel. Nakachikahan nila si Alden Richards kasama ang ilan pang miyembro ng entertainment media sa pa-Thanksgiving niya sa press kasabay ng pagdiriwang ng kanyang 13th anniversary sa showbiz. Ginanap ito sa Stardust Bar and Restaurant sa Jupiter Street, Ground Floor 58, Building Jupiter, Makati City na isa sa mga bagong business ni Alden Richards. Super thankful ang binata sa lahat ng blessings na natanggap niya sa loob ng 13 years na pananatili niya sa entertainment industry. Kasama na sa pinagpapasalamat niya ngayong 2023 ay ang pelikula nila ni megastar Sharon Cuneta. Ang Family of Two, A Mother and Son Story, na isa sa 10 official entries sa Metro Manila Film Festival 2023 na mapapanood na simula sa December 25. Inamin ni Alden na napakarami niyang pinagdaanang challenges nitong nagdaang 13 years pero ipinagpapasalamat pa rin niya ang mga ito dahil mas tumibay pa ang kanyang faith at pagmamahal sa Diyos. Pero hindi pa tayo natatapos. Marami pang dapat matutunan. Malayo na pero malayo pa. Say ng aktor na kinumpirmang napakarami pa niyang pasorpresa at pasabog sa 2024. Kasunod nito, nilinaw ni Alden Richards ang chika na may pumipirat raw sa kanya na isang big company. Wala po. Wala pong ganon. Loyal po tayo sa GMA until the last day. At sa balita ngang nanliligaw daw siya ngayon kay Kathryn Bernardo, wala pong katotohanan yan, hindi po totoo. Kasi parang ginagawan na naman ako ng issue para mapunta sa akin yung blame, di ba? Parang nananahimik ako. So ngayon po, ni pagtanggi ni Alden Richards. Dugtong pa niya, I know my place in the industry and hindi po ako nakikisawsaw sa issue ng kung sino man. Natanong din ang binata kung nag-try siyang tawagan o magpasa ng mensahe kay Kathryn Bernardo after ng breakup nito kay Daniel Padilla. Hindi ko pa po nagawa. Kasi syempre, that's her personal and nung ginagawa po namin ang hello, love, goodbye, parang yun din ang respect ko, anything that has to do with that angle, yung sa kanila ni Daniel Padilla. Hindi po ako nakikialam, so I keep that oath po, and para hindi na lang din po tayo masyadong maraming Hindi ko na po ini-involve yung sarili ko with this issue.
Lamig naman dyan.
Kasi malaki na po siya as it is. Say ni Alden.